Daddy, we're here at Jollibee, Daddy. See? Astig siya, oh. Tingnan mo, may headband. Parang ikaw. Mm. Nakaupo na siya sa baby chair. Pwede na. Love you, Daddy. Nakabili na ako. Ayan, walker niya, oh. Disney. Mamaya, video natin. Oh, ang galing niya. Oh, nyam-nyam, oh. Mm, beautiful eyes na. Pagit muna. Pagyut. Pagit muna. Anong pagit mo? Pagyut. Yung eyes mo, paano? Ayaw na, ayaw na magpa-cute. Bakit sa eyes? Yung eyes mo pa-cute. Ito, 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 ito. <laughs> Nagagalit pag kinukuha mo yung pagkain niya. Mm. <laughs> Wala labasan yan. Bye-bye, Daddy. Kain muna kami. Love you.